Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 27 ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Vicente de Paul. Kamusta? Si San Vicente de Paul ay isang paring Pranses noong ika-17 na siglo, kilala sa kanyang pagmamalasakit sa mga mahihirap at nangangailangan. Ipinanganak siya noong Abril 24, 1581 sa isang pamilyang magsasaka sa Puy, timog-kanlurang bahagi ng Pransya. Nakatanggap siya ng edukasyong panrelihiyon at naordinahan bilang pari noong 1600. Matapos ang kanyang ordinasyon, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Unibersidad ng Toulouse at nagtapos ng doktorado sa teolohiya. Nagkaroon ng malaking pagbabago sa buhay ni San Vicente nang siya ay mahuli ng mga pirata noong 1605 at ipinagbili bilang alipin sa Tunisia. Matapos makapagtakas, bumalik siya sa Pransya at itinuon ang kanyang buhay sa paglilingkod sa mga mahihirap at may sakit. Itinatag niya ang Congregation of the Daughters of Charity, isang relihiyosong komunidad na naglilingkod sa mga mahihirap at nangangailangan. Nagsanib din siya kay Santa Luisa de Marillac upang itatag ang kumpanya ng mga anak na babae ng pagkakawanggawa. Si San Vicente de Paul din ang nagtatag ng Congregation of the Mission, na kilala rin bilang mga Lazarista, na ang layunin ay sanayin ang mga pari para sa pastoral na ministeryo sa mga parokya at tulungan ang mga pinababayaang rural na komunidad. Ang kanyang buhay ay kilala sa kanyang malalim na pagmamalasakit sa mga nagdurusa at sa mga kapuspalad. Nagtatag siya ng mga ospital, ampunan at mga kanlungan para sa mga mahihirap. Kilala rin si San Vicente de Paul sa kanyang malaking papel sa reforma ng klero sa Pransya. Pumanaw siya noong Setyembre 27, 1660 at siya ay kinanonisa noong 1737 ni Papa Clemente XII. Si San Vicente de Paul ay itinuturing na patron ng mga gawaing pagkakawanggawa, mga asosasyon ng pagkakawanggawa at mga bilanggo. Narito ang isang panalangin para kay San Vicente de Paul. Diyos naming Ama, ipinagkaloob mo kay San Vicente de Paul ang malaking malasakit sa pag-ebanghelyo ng mga mahihirap at pagsasanay sa mga pari. Bigyan mo kami ng mga pari ayon sa iyong puso at mga manggagawa para sa iyong simbahan. Tulungan mo kaming tumugon ng may kabutihang loob sa tawag ni Kristo na sumunod sa Kanya sa landas ng pagkakawanggawa at paglilingkod sa aming mga kapatid. Sa pamamagitan ni Jesus ang aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.